Good morning guys, good morning sa ating lahat. Good morning mga kabruner. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang magbibigay sa inyo ng mga tips kabahin sa pag pagkaon sa kanding o pag pag-alaga. Ito guys, ating the best feed sa ating mga kambing. Itong malunggay. Malunggay yung the best feeds guys, sapagkat multivitamins itong malunggay na ginaganahan din ang ating mga alagang kambing. Sapagkat ang malunggay ay puno-puno na ito ng masustansyang pagkain para sa ating mga alagang kambing. Panoorin nyo guys ang ating mga alaga na mukhang ginaganahan sila sa pagkain, sapagkat the best itong pagkain ng kambing, itong malunggay, lalo na itong mga buntis, sapagkat isa ito sa nagbibigay ng maraming gatas para sa ating mga alagang kambing. Tingnan nyo guys ang aking buntis na kambing, ang lakas-lakas kumain. Ito si Nini, sapagkat alam ng mga buntis na kambing na masustansyang pagkain itong malunggay. Itong si Nini guys, at panoorin nyo guys, malapit na itong mga anak. Sobrang laki ng kanyang milk glands. Nasa apat na ito na buwan. Sa sunod na buwan ay manganganak na ito si Nini. At tingnan naman din guys yung anak niya, yung dalawa. Tamang-tama na ito na pwede na masundan, sapagkat medyo malaki-laki na at malakas-lakas ng kumain. Nasa anim na to na buwan at ito ay tumitimbang nasa ten kilos yung dalawa. At ito naman yung iba pang anak sa brown. At ito pinagagawan din ang malunggay. Halos tangkay na lang yung naiwan. Ito, ito si Megan. Ito si Megan, ang lakas-lakas kumain ng malunggay. At ito si Ikay. Ubos din ang pagkain ni Ikay, sapagkat masustansya ang pagkain ng kamunggay. Full of vitamins na nakakaganda at nakakakinis ng balahibo ng ating mga alagang kambing. At hanggang dito lang ko guys. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol.